Hi, so karon magluto ko sa among breakfast sa misudan karon kay itlog lang kay nagpalit ko upat ra ka buok. Kay gadali mi kay manimba mi. So, let's go. Nez Vlogets. Nani siya, mo ni ang itlog. So, let's have a scrambled egg. Ano? Tangan yun na siya og azin. Oh, wow. Gamay lang azin and makumugba gamit og bitchin. So, okay, pepper akong gamit. Yan. Pepper and salt only. Ganyan. Ayan. And then, let's okay. Prepare na yun. So, gamay lang oil akong gibutang. Kay, nakuha na siya. Okay, init na kaayo. I'll put this. Yan ang hirap. Wala pa ko isagol. So, muna lang niya akong gigamit. Dapat di katong flat unta. Oh my God! Hindi pa nahugasan. So, ay! Ano nangyari sa aking scrambled egg? Tada! Ayan. Tapos na. Okay, let's eat! Gadali, gadali na mi guys. So, dili na lang ko sa sakyanan mag ang sunscreen. Yeah. Sunscreen. So, need me magbutag sunscreen kay forty na ra ba mong edad? Oh, di, di. Mag forty pa di ay. Tcharam. Tcharam. Ako ang driver. Driver ang bana. And my daughter. Hi, Yuriko. Kira ka diha? Uh, padulong mi karon sa simbahan. Sa naghugas? Naghugas sila ni. So, try traveling. Bye. For now.
Ingon ani kamingaw, mingaw kayo ang dalan basta Sunday. Ambot ta sa uban ligog dagat, pananimba. Ay lang mga boat diri oh. Na. Oh, bamboo na siya. Bamboo, bamboo. Tatay. Ini among hometown diri guys, Malanga, Zamboanga, Sibugay. So pagawas na mi, ah, gawas wa pa mi ning gawas. Padong mi og kuan dito sa Imelda. So napamig Malangas Municipality, moagi na punta og isa ka municipality bago maabot ta dito sa Imelda. So, joy! Kailangan ng uh, kanta multitasking kay sa balay malate man mi kung kuan. Ito pa ko butag lipstick. Ah! Ay, nang limpyo sa dalan. May pa sila diri, nang limpyo pa. So, mani ang pinok dinhi. Ayan, karaan. P N O C. Philippine Coal Mining Corporation. Philippine, Philippine, Philippine. <laughs> Philippine Coal Mining. Ano ba? P N O. Abot lang, nalibog na ko. P, Philippines. P, ah, abot lang. National, abot, nalimot na jud ko sa meaning, guys. <laughs> Taka-taka na jud ko. Dayon, di sa dalan, na may makita din he, nga diya, farm na siya din na. Yan, Just Farm. Wala Just Farm diya. Daghan kay mga prutas din na, guys. Uy. Oh, muna ni siya ang giplahan. Dito padulong sa sentro. Dinhi mo ni siya ang padulong sa Imelda. Pero diplahan gyapon niya mo ni municipal. Kurog na. Appeal magud gud. Tcharan! Tcharan! Okay, gawas na ta sa National Highway. So dito ang sentro padulong. And then kani padong Imelda, then padulong sa Ipil, and then padulong sa Zamboanga City. Ayan. Wala kay diri sa mua. Righteousness and I love.
So, mao ni ang padulong sa Imelda. So, kuan ni siya dinhi kanang sa tawag na padulhog. Mm, paubos din siya. So, dapat mag-ingat-ingat ang mga driver. Kung dagko kayo og mga kuan. Ah, nindot kay ang dalan diri, guys. It's my favorite road here. Pero na danger zone dito sa unahan. Dangerous road. Kung di ka maghinay dito, may goodness. Kay paubos na gini siya. Wala mo kog nagkuan ay nagkwento-kwento. Okay. Kita ta mo ha, mo ni diri. Kasagara ni diri. Dapat ang mga driver nga moagi dinhi careful. Mag-rest jud mo inyong mga brake, labi na dagko kayong mga truck. Kasagara gyud ni siya diri. So, mo ni pa sila tawaan daw ni diri, tawaan. Oh. Tada! Ilom ka mga sakop. Og oh, liko kaayo siya, paubos. Diri ba to kasagara din, no?
Mm.
Oh. Mo na ni siya nga lugar. Okay, ubos jud kaayo ni. Careful. So, ganina wala na ako na videohan no hapit jud. Nga nagdikit na kayang sakyanan. My goodness. Kay nagtaod ko og kuan. Ah, wala ko nagtaod eh. So, Imelda na ni guys. Uh, sulod na mi. Mga ten minutes, ten to fifteen minutes ang travel diri. Hinay lang. Iya nga ato ganina eh. Wala ko na videohan. Okay, na construction. Murag nag-repair sila og tulay diri. So, yun ani gyud mi nga lakaw-lakaw. Pero ko okay ra ka. Nagbete la feya siya. <laughs> Muna na inyong mga anak dili sige pagunito ng cellphone kay mapareha sa iya ha. Oh, mayo mayo poya sara. Nearsighted, in short, nearsighted siya. Ay, daghan kay basakan. Basakan ni siya diri. Pero kani nga basakan, malunupan ni siya. Malunupan ni siya nga basakan. I don't know. So kasagaran mga basakan karon ginabutangan nila gasoline station. Oo, oh, may nagmotor. Ayan. Kita na dito sa gawas no. Tinted ra makita sa gawas. So, enjoy. Mara ni siya, medyo boring-boring gamay kay nag-travel pa big.
So na. Ah, okay. Dili ka mag-agi. Ah, pwede na shortcut. Itong center dito muna. Kani siya may shortcut. Dahil kay mga equipment. Kay, tara, tara. Imelda Bus Terminal na siya diha. Oo, no, ini baka. So, ayan. Shortcut na dali. Ang basakan, una ko kayo ng basakan nila. Ayan. Ako yung basakan, pero bahaanan. Oh, ayan. Lapad kaayo. Ang basakan, oh, there's a bird. Ako kay marka o Imelda Bus Terminal. Imelda, dahil mo na siya. Unya ang I B T diri pohon, panahon man so nasa gawas ang mga terminal pa.
Sa langit, lumulupyo po ka dito. Kano saan na na, kano saan na na apply nimo atong pagdawat nimo ni Kristo nga imong
Opsi, we're going to our ugangan na ngayon. Mato kami dito kay dito mi maniod sa makugangan.
Now open the window.
Ayun natin, init kayo.
No. Ay, si Kuya nagkuan sa bus. Yeah. Oh. Oof. I'm tired. Hi, say hi. Ayan. Mga pagod na yung mga kasama ko, guys. Hmm. So, mato na mi dito mi sa ato sa mi sa kugangan. Maniod to mi dito, guys. So, may nani mi every Sunday. Dili mi na church sa Imelda. We're so blessed. Mm-mm. Tara! Okay. Mo ni ang poblasyon Imelda. Yan na sa highway. Ay, grabe sa mangga.
Ito, nangka to.
Nangka to?
Ah, nangka, ano ko? Payas.
Mangga and kapayas.
Around twenty-four sa gabi, dito tayo mamasko.
Yes.
Lo, naabri na gid oh.
Ah, consumers trading. Uh. Sa man na? Oy, wala man dyan nobo.
Ah, ano, wala. Mao no eh.
Ay, kagwapo. Excuse me.
Mercury may wala diri.
Hmm. Ano sa nobo?
Oo, no, butangan jud Mercury diri. No?
Uh. So guys, ito yung sentro ng Imelda. Diba dami? Lambo pa, Imelda. Ayan. So need lang siya arrangement kay pati jud kadikit-dikit kaayo pati ang dalan gihimo ng parkingan. Okay.
Dikit yun siya kay wala siya eh.
Wala siya mga parking area.
Ang tindahan niya, dito sa Cebu dito, no?
Oo, dapat. Mm. Gi-widening kay para dako ang dalan, gihimong parkingan.
Only in the Philippines. Nez Vlogets.